Oh, may napulot na naman daw itong burlugogoy na to. Na puging, puging, pugiit na to. Ano na naman yung mga napulot mo? Ha?
At
Feeling naman may magtatapon.
bag.
Ah, ano to?
Traveling.
Waterproof. Waterproof yan.
Uh, traveling bag.
Ano pa? Dito pa. Yeah.
Helmet.
Sure?
Yes.
Oh! Ang cute nung, ang cute nung helmet.
Leather pa oh. Oh, may gloves pa oh. Oh, may gloves pa.
Pero ang cute nung helmet. Ah, pwede ba yung ganyang helmet sa Pilipinas?
Ay, pang... Oo.
Eh, ano yung brand niya? Cyril.
Mm.
Oo. Ang cute.
Original natin eh. Helmet.
Ang ganda.
Isa pa, may isa.
Meron bang yung harap niyan? I, o, ipababa? Hindi pwede.
Oo. Half face pero
Ah. Oo. Pero ang ganda.
meron din ito, helmet din.
Ganda. Ooh! X X L.
Ito.
Ooh!
Saan na yun?
Ang ganda ng helmet, no?
Hmm.
Pwede ba yung ganyan sa atin?
Oo, pwede yan.
Ang original. Ang ganda. Anong brand yan? Nandun sa loob.
Wala.
Meron. Siyempre, nakita ko.
Ay, ito. T. T.
O sige, yun na yun. Oo, ang ganda.
Ewan ko, basta yan.
Ah. Ayan.
Ano to?
Ang cute. Ang ganda.
Ay, pangkwan ito.
Dalawang helmet. Kehe? <laughs> Sprayan natin siya ng antibacterial. Kunti lang naman sa loob niya. Yung sa part lang na ano. Cute.
Guys, dalawa. Ito, may dalawang helmet ito. Yan, dalawang helmet yan. At puro damit naman to. Yan. Galing, galing. May ma-helmet na tayo at mga damit ulit. Yan, oh, ang daming basura oh. Naunahan ko yung kum, yung nakavan. Nakavan na lagi kumukuha din dito. Naunahan ko siya. Yan. Tawang-tawa pa siya eh. At naunahan ko. <laughs> Okay. Dalhin na natin to.